Hello guys. Ito ay pababa tayo ngayon dito sa may ano, overlooking. Ayan. Yun. Overlooking ng Taal Volcano. Ayan. Pupuntahan natin yung bahay na ginagawan ko ng kuryente, ng ilaw. Ay, tingnan nyo, pababa. Tingnan mo, pababa, pababa. Grabe oh. Hmm, pataas yan. Yun. Yan na, yan na oh. Oh. Ah, tignan nyo yung daan ng pababa. Ayan oh. Yun, pababa ng pababa. Yun yung overlook. Yun yung bulkan oh. Ito. Ito, mababa to. Napakahirap pa naman umahon dito. Yun, pababa talaga siya. Yun oh. Dito tayo doon, yung ginagawa kong bahay sa tabi ng Ayan. Okay lang pag pababa eh, hindi magandang ano eh, pababa eh. Ang mahirap niyan yung paakyat. Sobrang tirik talaga dito. Yan. Yan, wala pa yan dyan. Yan, baka gusto yan <laughs> pumasok dyan. Yan, ganda hotel. Ganda talaga. Yan oh. Tanaw yung taas oh. Yun, patirik pa yan. Wala pa yan. Dito, ang matirik na matirik. Yun, ang Taal Volcano. Ayun. Ayun. Ayan. Ito. Ang baba na naman, patirik. Yan. Uulan pa. Yun, tanaw na tanaw yung ano, bulkan. Ayan. Ang Sky Ranch, Robinson. Yun. Tirik na tirik talaga. Ayan. Ganda talaga, di ba? Nakakapagod ah. Alright.
Sakit sa tuhod. Lalo na siguro pagka nagpaahon ka. Nako. Ito ang tirik ang kalsada. Ayan. Bali, dito tayo gumagawa ngayon. Sa bahay na yan. Yan. Yung bahay na yan ay ginagawa natin ng mga ilaw. Ang ilaw niya sa labas. Ayan o. May naula, nagpipintura pa rin. Ayan. Yun o. Oh, ito. Kasama ko yan na nagpipintura. Ayan. Ayan. <laughs> Kahit naulan, pintura lang. Yun o. Ito yung ginagawa ko ng mga ilaw sa labas. Ayan. O, ayan. Okay, okay. Gagawa muna tayo ng mga ilaw. At ng patola. Yun. Okay tayo. Gagawa natin ng mga ilaw. Uy. Ano ito? Yun. Yan ang papalitan natin ng mga kuwan. Gagawin natin. Gawa tayo sa taas ngayon. Tayo. Diyan sa may lamesa. Oo. Yan. Ito yung gagawin natin ng mga ilaw. Ayan. Okay, okay. Ayan, madam. Ayan, ginawa na natin ng mga ilaw yan. Ayan. Yun. Ay, naku, naambon pa. Paano tayo makakagawa ng kuryente niyan? Ito, lalagyan natin ng kuryente yan kasi ito yung binaklas ko, yan yung papalitan. Bali ito, ay naayos ko na rin to. Okay na siya kasi may ano siyang ilaw yan. Ito, ito pa. At pipinturahan yan eh ng kulay itim. Ito. Kasi hindi na kasi kayang ano yun, paputiin pa. Kaya ang gagawin dyan ay ito. Oh, nag-iilaw na siya eh. Ang problema nito ay hindi na bumalik yung dati niyang kulay. Pero kayang-kaya siguro yun. Isisin ng maigi. So, lahat yan lalagyan natin. Ito lahat ng binaklas. Ibabalik ko ulit yan.
Bali, ito ang kakabit ko ulit dito. Pero pipinturahan to ng ano, pipinturahan to ng ano, itim. Ayan. Bali, diyan siya nakakabit. Pagka ano ulit, binabalik ko siya dyan. Yan ulit ang gagawin dyan. Pipinturahan ng itim, kukuskusin lang. Ito, naambon dito, naambon. Yan ang si Ronnie, yan ang taga ano dito, caretaker, taga pamahala ng asyenda ni Madam Nelly. Yan. Ah, okay. Ito. Yan. Naambon. Alam mo, naulan na naman dito sa Tagaytay. Wala nang katigil-tigil, huh? Yan. Wala nang katigil-tigil ang ulan dito sa Tagaytay. Yan, naambon pa. Yan, oh. Tara, sisilong muna tayo. Mamaya na tayo gagawa niyan. At tayo mababasa eh pagka ganun eh. Yun. Yan, ulan-ulan. Ano ba yan? Ito. Ganito talaga sa Tagaytay. Isang oras, uulan. Tapos isang oras sa araw. Yan. Mamaya, uulan na naman. Yun. Kaya mga pintura, hindi na tapos-tapos eh. Yun, kagaya niyan, oh, pinipinturahan yan. Umulan na naman, tigil na naman. Hmm. Ito ay, ano, palilinisan din ng bubong to. Yung isang yun, lalagyan din ng bubong yun. Yan. Ito, sayang, oh. Ayan, sayang, ano. Kami nandito ngayon sa baba. Pag umakyat ka doon, nakaw, para ka umakyat sa, ano, mga one hundred floor. <laughs> Sa tirik. Yan, oh. Hindi naman naulan doon sa bulkan, oh. Oh, maganda naman ang araw doon, eh, oh. Oh. Ayan ating tanaw. Okay, okay, okay. Ayan, wala talagang tigil ang ulan. Yun, tingnan paano makakagawa ng maayos dito. Oh. Ang panahon naman dito sa Tagaytay, yun, hindi maganda. Gawa ng isang oras na aaraw, mamaya uulan na naman.
Mamaya ulan.
Oh, yun. Mas ma, ano eh, mas marami ang ulan eh kaysa araw. <laughs> Kahapon, maghapon. Makagawa. Dahil nahugot na naman Dito para gumawa ng mga ilaw. Pakita ko lang mamaya.
Lincoln on my brain. Ay, ay, okay, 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 okay. Lincoln on my brain. I got Lincoln on my brain. Whoa.